Isun sama ate.
Ha? I mean, hindi tayo nakahuli ng dalag pero okay lang, mga kafengyo, kasi meron pa rin naman tayong nahuli. At salamat sa Panginoon kasi hindi tayo nabigo. So, ni, ano, karpa!
Ano, laki! Dakkel. Karpa.
Dalawa! Wow!
Oh.
Yun, what's up, mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At for today's video, nandito tayo sa ilog. At ang gagawin natin ngayon, mga kafengyo, maghahanap tayo ng dalag. So dyan sa masukal na yan, dyan, papasukin natin yan kasi may kaunting ano dyan. May kaunting tubig dyan na natitira noon. Na <coughs> baka may dalag, mga kafengyo, kaya. Pero bago yan, mga kafengyo, may pagsubok tayo, tatawid tayo dito sa, <coughs> excuse me, tatawid tayo dito sa malamig na ilog. So tara, mga kafengyo, just me. Woo! Ah! Woo! Ang lamig! Grabe! Sobrang lamig, mga kafengyo.
Oh. Ang lamig siya.
Ang lamig.
Shit. Kumurikor.
Palamig, palamig.
Woo! Ano, madalem met tan. Na. Uy. Uy, uy, uy. Ayan siya.
Nagsamak butang. Tanan ni.
Ha? Hindi namin mahanap. Uy! Ito. Hindi namin mahanap yung ano.
Awan sama tayo. Ate, kini.
Saan sama natin?
Kini.
Malalim to eh.
Isun sama ate eh.
Ha? Malalim eh.
Awan sama tayo jabutan. Yuk. Ini kita. Awan sanya.
Sabi mo sa
Nagabor. Nagtiyanan sama tayo.
Malalim. Kabalik ko ita. Tansay. Ito yung wala. Ito. Ito. Dito ka lang.
Awan dalam nan sama tayo. Oh.
Ito yun mga kapengyo eh. Hirap hanapin. Tignan natin. Kung meron tayong mapapala dito.
Puro sa tilapia.
Ha?
Tilapia mga kita ni. Okay. Diyan siguro igid.
Uy, ang dami. Tip. Pa, ito kasi. Ano ba? May malakas eh.
Tilapia.
Ay,
Tilapia.
Ay, karpa, ang laki!
Ano?
Ayun yun. Oh! Ang laking karpa!
Uy!
Dalawa!
Tatlo.
Oh!
Tatlo.
Ano? Ang laki!
Dua nga babasit.
Dalawang maliit. Pwede na to. Pwede to. Ano? Ang laki. Grabe naman. Oh. Ang laking karpa, mga kapengyo. Ang laking karpa, mga idol. Oh, kilala nyo ba yon, mga kapengyo? What's up, mga idol? Walang kamatayang talapia, mga idol. Uy! Uy! Tingnan nyo naman to, mga kapengyo. <laughs> Ang laki. Jackpot. Jackpot ito sa ano. Pakawalan natin to. Maliit pa tong karpa na to. Ito na nga ba eh. Ito gagamay na, hindi ko na. Hindi ka mo ano marami. What's up, mga idol? Oh, hirap tanggalin eh. Lumalaban. May dalag to eh. Alam ko may dalag to, mga kapengyo. Hindi lang machamba-chambahan eh. Kasi noong ano pa to eh.
Ya, igid.
Eh. Lumadalusan. Maganda sana pag malinis yan. Walang lubak. Sigurado. Kuhanin natin ang mga dalag dyan. Dalag dyan, mga idol.
Tagal nang walang ano eh. Mahina na kasi ako sa lamig mga kapengyo, kaya hindi ako nakakapag isda pag ano malamig. Yun. Pulutan, papulutan natin dun sa birthday celebrant itong karpa. Eh, Boss Michael. Happy birthday kay Boss Michael. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ano na? Oh, parang nahihirapan ako magtanggal dito sa ano na to ah. Malaki na to ah. Saan ka ba? Ay. Grabe. Malalaki din. Sugat-sugat yung mukha ko dahil sa ano na to mga kapengyo. Sobrang sukal na kasi. Ang nakakapaglinis lang kasi dito mga kapengyo pag bumabaha. Bumabaha siya na ano siya, nalilinis siya. Ay, yan o. Karpa, mga jackpot dito sa karpa, ang laki. Pakawalan natin to, maliit. No. Diyan ka lang. Huwag kang pupunta dyan sa lalambatin namin para safe ka.
Hindi panjaya.
Ha? Akala ko dalag to kanina mga kapengyo kasi malaki yung ano niya eh, malaki yung pusag niya eh. Ayun. Ang laki. Grabe naman yun. Ang laki ng ulo. Ah, kawalan natin itong maliliit para lumaki pa sila. Ayun oh.
Aray. Ay. Din sa labas. Ito. Kawalan natin to. Mga maliliit. Ito lang mga ganito size. Super. Ay. Hito dito dati dito mga kapengyo, may hito rin dito eh. Yung native na hito. Yung parang hito ng Pilipinas. Pahuli din kami dati ni Katropa dito eh. Hito, tas dalag yung dinali namin ni Katropa dito eh. Kaya.
Buti siya mag-vlog niya.
Si Katropa hindi na nagbablog mga kapengyo. Nasira pala yung ano niya, GoPro niya. Na ano, overheat, aray, overheat. Sayang yung ano nun, vlog nun. Ang ganda pa naman mag-content dun sa lugar niya kasi dagat mga kapengyo. Yung bayaw niya, magaling mag-vlog yung bayaw niya eh, si ano. Ah. Asan ka na ba? Ang hirap mong hagilapin. Yun yun. Uy, oh. <laughs> Grabe naman yun. Tumatalon. Ito na. The final. Wala natin. Ang laki. Grabe. Pero wala pa to sa kalahati yung nahuli namin dati mga kapengyo. Ang laki din nung nahuli namin dati. Ang laking karpa mga idol. <laughs> Oh, ang laki ng tiyan mga idol. Ang sarap ng ano nito. Oh. Grabe. Grabe naman yan. Oh. It's very big. Ah, dito ka lang muna. Maghahagis pa ako. Hindi kita pwedeng isama dyan sa ano eh. Pag sinama kita dyan eh, maano agad. Subukan natin dyan, baka may dalag dyan sa banda dyan. Huli. Nagtatago sa.
Huli, pero di kulong.
Uy. Uy,
Kayo. <laughs>
May malaki, may malaki. May malalaki, mga... Uy, nakalusot sa amot ninyo. Uy, ata, ata. Yan, yan. Malaki yan. Malaki yan, malaki yan. Humihila, humihila. Nakawala.
Awan niya.
Nakawala yung malaki. Tara.
Gulagul.
May malaki doon kanina eh.
Naggulagul yun.
Ay. Ay, uwi na tayo nito mga kapengyo kasi may ano, may problema sa ating makina. Kaya gusto ni boss.
Da. Da di motor na.
Yan ang galing yan. Ayos mo.
Number 3. Di sa mating nga ah.
Tigit. Tigit. Eh, pagpagnaan nyo nga. No, pag kayo uminom ko, bandang
Di computer?
tangigid. Uy, yung computer. Tama. Hagis pa. Hagis pa tayo, hagis.
Jay igid.
Ah, gilid. Subukan natin dun sa gilid mga kapengyo. Di pa natin nahuhuli yung dalag eh. Ganito sa Pilipinas, malalaki na eh. <laughs> Ganito mga kapengyo sa Pilipinas, malalaki na.
Nananam maata ya.
Sa atin, sarap yan, maliliit. Mas masarap kasi yung maliliit pag ano mga kapengyo, kaysa sa malalaki. Sa Pilipinas, no choice eh. Kaya sabihin na lang masarap yung maliliit. Kaya sa gilid.
Kilid.
At mga idol. Hindi naman ti dalag na ako. Posible walang dalag to.
Awan sa mo ya.
Ha?
Awan sa na panto. Anjay, taray ya.
Tilapia?
Awan to ya.
Tilapia.
Awan.
Tilapia aja.
Wala.
Tilapia. Tama minsan pa. Saba, tanghagis ko dun sa ano.
Wala, mga idol. Di ba karabasi dito eh?
Yung, di ba ba?
Lumis.
Uy. Uy! Ayan. Dadala. Nandito na. Ang laki niya, no? Pakita.
Uy, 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 uy.
Ni, ano? Karpa!
Ano, laki! Dakol. Karpa.
Dalawa! Wow!
Oh.
Putik! <laughs> Grabe, ang lalaki!
Karpa siguro ang tatay.
Lalaking karpa. Grabe naman yan.
Uy.
Ang laki nito.
Lalaki. Oh. Jackpot pa natin yung karpa. Oh. Karpang malaki. Huwag na to. Silver carp. Ayan o. Grabe ang lalaki. Yun. <laughs> Butay. Walang dalag mga kapengyo eh. Karpa pala yun. Eh, <laughs> lalaki. Grabe naman yung mga karpa na to. Oh. Puno. Puno.
Okay.
Grabe. Pahawak ha. Saglit lang. Ah, laki. Grabe mga kapengyo. Ang natin dito. Hmm? Uy, kinagat. Kinagat yung aking kamay. Grabe, mga buntis mga kapengyo. Uy. Mga buntis sila oh. Lalaki. At ayan mga kapengyo. Meron nakatatlo kaming karpa. Ayan oh. Hmm?
So, yan. Uwi na kami, mga kapengyo, kasi tumawag yung katrabaho ko. May nangyari daw dun sa machine namin, yung sa ino-operate namin, kaya uwi na kami ni Utol, mga kapengyo. At tamang-tama naman at meron naman na kaming nahuli. Yan. So ayan, mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. Hindi tayo nakahuli ng dalag pero okay lang, mga kapengyo, kasi meron pa rin naman tayong nahuli. At salamat sa Panginoon kasi hindi tayo nabigo.
At ayan, mga kafengyo, bago kami umuwi ay gusto ko munang batiin si Ma'am Paz Eleazar at Sir Jesus Eleazar sa kanilang 42nd year wedding anniversary ngayong January 22, 2025. Ayan. God bless po sa inyo, Ma'am and Sir. At dalangin ko po na magtagal pa po ng magtagal ang inyong magandang pagsasama. At maraming maraming pong salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin, lalong-lalo na po sa akin, KAFENGYO Channel. Ayan. Shoutout din po kay Ma'am Agnes Gabrilio, kay Ma'am Hermie Castro, kay Ma'am R. M. Soriano, kay Ma'am Regine Emerald. Ayan, at sa lahat po ng sumusuporta ng KAFENGYO Channel.
Bye-bye.
Maraming marami pong salamat sa walang sawa niyo pong pagsuporta.